So welcome once again guys sa ating vlog. So ngayon naman i-video natin o re-review natin ang Clark. So maayos nga bang daanan ito guys? Titingnan natin sa video ito. So by the way guys, na lumabas po ako sa Friendship Gate. Ayan, sa Friendship Gate tayo lumabas. So itong nakikita niyo sa kanan ay ang airport. So yan yung lumang airport ng Clark, Pampanga. So ngayon, bago na. So, syempre, wala na sila dyan. Lumipat na sila doon sa bandang Mabalacat. So itong tinutuntun natin ay papunta tayo ng Zoocobia. Yan, sa Zoocobia marami po dyang mga, of course, hayop dahil zoo. So ito ay ang motorcycle lane. So ayan, so kapag kayo ay daraan sa Clark, kinakailangan bukas ang ilaw, headlight and taillight. Pagkatapos, nakasapatos, nakapantalon, and of course, dapat naka-helmet ka. So, mahirap na kapag dito ka nahuli, tutubusin mo ang iyong lisensya sa kanilang LTO's office. Mahalaga din dapat laging tinitingnan ang kanilang traffic sign. Ayan, so dito ay kanan. Right must turn right kapag ka may traffic light. So kanina naka-stop tayo, pero dahil kakanan tayo, dire-diretso lang, walang problema dito sa Clark. So yan guys, nakikita nyo sa aking bandang kanan ang Air Force Park. So pwede kayong pumunta dito kasama ang pamilya. Pwede kayong magdala ng mga pagkain. Ayan, pwede kayong mag-picnic. Walang entrance fee po dyan. So pwede kayong pumunta. Ayan, oh, may makikita ninyo yung mga jet. Pwede kayong mag-picture-picture. Huwag lang kayo lalapit, pero pwede kayong magpa-picture. So dyan, ito ang entrance niya guys. Ito ang entrance niya. No overtaking tayo guys. Bawal mag-overtake. Gustong gusto ko nang mag-overtake. Ayan, nalito po itong SUV na yan. So ayan, nakita niyo yung puting kotse. Doon ang entrance niya. So nalito lang itong sinusundan ko. Gusto siguro mag-park pero nagdalawang isip kaya diretso na lang siya. So overtake tayo pa kanan kasi broken line tayo na white. So pwede siya. So singit-singit lang tayo. Okay, so diretso tayo.
So yon guys, ano nga ba ang meron dito sa Clark, Pampanga? So dito sa Clark, Pampanga, makikita ninyo ang magagandang mga hotel. Of course, ang sasarap ng mga pagkain nila doon, lalo na ang kanilang mga buffet. Breakfast buffet. Kaya I suggest kapag kayo ay magbubook dito sa Clark, piliin ninyo yung merong buffet na breakfast. So masasarap po ang kanilang pagkain. At the same time, maliban doon, marami din dito activities kagaya ng Dinosaur Island sa mga bata. Ayan, pwedeng pwede. At dito rin ang Aqua Planet sa mga water activities. So itong area ito guys, dati hindi naman ito first stop first go actually. Pero syempre gusto rin natin mag-ingat. Nakapatay ang kanilang traffic light. First stop first go tayo dito guys. So ayan, parang sa Subic lang yan guys. So syempre ingat at syempre dapat sunod rin tayo sa batas. Ayan, so tuloy ko yung sinasabi ko kanina, ano-ano nga ba yung mga meron dito sa Clark, Pampanga. So kagaya ng sinabi ko kanina, marami dito mga activities. May zoo, ang Zoocobia nandyan, at iba't iba pang mga pwedeng pasyalan. Kung gusto niyo man mag-shopping, I suggest punta kayo dito guys sa Puregold Duty Free ng Clark. So dito sa Puregold Duty Free ay makakabili kayo ng mga murang mga at dito, mga gamit sa kusina, gamit sa bahay, ganyan, gamit sa kung saan-saan at kung ano-ano pang mga gamit na pwede ninyong bilhin na good quality and the same time ay murang-mura. Almost buy one take one. So ito yung nakita niyo sa bandang kaliwa ko guys. Ayan, ayan, nakikita niyo yun. Iyan ay duty free dati. So yan ay abandonado na ngayon. So hindi na ginagamit. So marami mga area dito sa Clark na abandonado. So yan, makita niyo yung mga blue taxi. Ayan sa aking kanan. So maraming pwedeng pasyalan dito sa Clark. Hindi mauubos yung araw niyo, hindi niyo maiikot ito buong, buong, buong Clark nito. Kaya guys, minsan pasyal kayo dito sa Clark, no? Napakagandang lugar.
Dito na pala tayo. Kanan tayo guys. Ay, makalimutan dito. Sige, abante mo kuya.
Ayan kuya, pasensya na po at nabusinahan kita. So, naunawaan na naman natin si kuya driver siguro ay first time niyang dumaan ng Clark. Medyo kinakabahan po yan. Sino nga naman ba ang hindi kakabahan pag dumadaan ka dito sa Clark? Talagang hindi ka sasantuhin ng mga enforcer dito o ng mga guard. Huhulihin at huhulihin ka talaga at napakalaking abala. Kasi minsan na rin ako nahuli sa lugar na ito. Nagkaroon sila ng operation. Sira yung aking taillight. So, nahuli ako. So, pagkatapos, yung araw na yon, hindi ko pa makuha yung aking license. So, binalikan ko ito ng ibang araw. Kaya, napakalaking abala guys kapag talaga ikaw ay hindi sumusunod sa batas trapiko at mahuhuli ka dito sa Clark. Kaya talagang kakabahan ka talaga guys na dumaan dito sa Clark, Pampanga. So ayan guys, makikita ninyo bandang kanan ko yung Yokohama. Dito sila nagkakarera ng sasakyan. At ay hindi pa pala dito. Mali, mali pala guys, mali, mali, mali. So doon pa pala yung banda. So sige, dahil nagmamadali tayo, fast forward tayo. So yan guys, sa bandang kanan ko, yan yung sinasabi ko kanina. So kapag may event sila dyan, marami mga artista at iba't ibang klaseng mga nilalang, mga tao na makikita nyo dyan guys. Nagkakarera sila. So pa-exit na tayo guys ng Bamban. So makita nyo may mga traffic cone na. So diretso tayo guys. Nga pala kapag pupunta kayo dito at nakamotor, iba ang daan ng single. Ayan, nakita nyo ang kitid-kitid ng daan. So doon talaga ang daan. So kapag dumaan ka sa gitna, mapapagalitan ka ng gwardiya.
Guys.
So doon ka, laging kanan.
Doon tayo dadaan, guys.
May maliit na butas, doon kayo lagi. So andito na tayo guys. So iba-iba na dito. So kanina wala kayong nakikita tricycle. So dito meron na dahil pa-exit na tayo ng Clark.
Dito tayo sa
So ayan, diretso lang tayo guys. At malapit na tayo sa tulay na malaki. Doon po kadalasan tayo nagpapapicture. At ang ganda-ganda nga naman talaga guys ng view doon. So ito ang Clark guys. Marami kayong mapupuntahan, marami kayong makikita at talagang sulit na sulit ang inyong punta. So dito tayo guys, kakaliwa na tayo dito. Signal tayo muna ng konti. Ayan, so pasok. So by the way guys, kaya sila may mga guard dito. Kapag naka four wheels ka, i-roll down mo ang iyong bintana para makita nila kung ano yung nasa loob kasi talagang mahigpit na mahigpit dito. Ito yung sinasabi ko guys na tulay, napakaganda ng tulay nito. Pwede kayo magpa-picture dito pero ako ang dami-dami ko ng picture sa lugar na ito. So diretso yan, pwede mong ibatak yung motor mo dito pero ako hindi ko ginawa dahil meron akong angkas. And at the same time, syempre gusto naming ma-video ang view dito sa lugar na ito. So ang dulo ng tulay na ito, Kalumpang, Barangay Kalumpang kung di ako nagkakamali, at dito papunta ang Zoocobia. Fast forward lang tayo guys, banda dito, no? Fast forward natin ang video. Ayan, may nagte-taping, nakita nyo pa guys. So ayan, tama, Barangay Kalumpang na tayo guys. Dire-diretso, bilis-bilisan po natin. Ayan, fast forward, fast forward, fast forward. Dahil nagugutom na po kami, magtatanghalian na dito. Hindi pa po kami nag-almusal. So bago kami umakyat ng bundok ay susubo muna kami ng kaunting lamang tiyan. So naghahanap kami dito ng karinderya. So actually meron akong alam na karinderya dito. Dadalhin natin sila guys. So ayan, naka-fast forward tayo guys. At ayan na nga, inaya ko na silang kumain. So kakaliwa kami dyan mamaya. Pero sa ngayon, kakanan muna kami para kami ay kumain ng brunch, breakfast and lunch. So para pag-akyat ng bundok, di mo na isipin kung ano ang iyong kakainin.
Dito kami kumakain sa Dito pala sa
So dito tayo guys. Dito tayo sa likod ng pick up na kulay orange. Ayan. So dito guys, bago ka umakyat ng bundok, meron ditong karinderya na pwede mong kainan, of course.
Diwata, kain muna tayo.
And the same time ay marami silang putahe.
Kain muna tayo.
Oil seal mo. Set kaya mag-oil seal magkano yun? Pagka set.
So yun nga guys, hanggang dito na muna siguro tayo. Namimili kami ng aming kakainin at kakain muna po kami bago umakyat ng bundok. So thanks for watching guys. At sana nagustuhan po ninyo ang ating adventure at marami pa tayong lugar na ma-review at mapasyalan.